Hello, hello guys. Hello, hello. Alam nyo ba? May ano, may dumating. Yan guys, oh. Marami akong i-unbox. Ay, may dumating. From BFF. Wow, ano kayang ano nito? Oh my goodness. <laughs> Yan. Salamat, salamat sa mga nagbigay. Ate Eva, shout out, shout out. Salamat. Ay, salamat. Ito yung daing, guys. Ayan. Matitikman natin yung mga daing sa Grace. Made from Eva Patmos. Ayan. Kay Ate Eva. Shout out. Salamat. Ayan guys, bubuksan natin. Titignan natin kung anong mga pasalubong ko from Grace. Ayan guys. Diba? Oo. Diba? Ayan guys, mag-unbox tayo kung ano ang mga to. Ayan, from BFF. Ayan, salamat BFF. Ano kaya ito, guys? Surprise. Ay, surprise. Ayan. Okay. Oh, wow. Ah, yes. So cute. Wow, thank you, BFF. Ay, salamat. Oh, yan, guys. Oh my goodness, was it this one? Ay, alam ko na to, guys. Kasi sabi nila, masarap yung sujo. Kaya sabi ko, bumili siya ng try lang namin. Ay, try lang na. Ayan nga, oh. Tama nga. Ayan. Sujo Yakult. Oh, Yakult yogurt. Yogurt flavor, guys. Ita-try namin. Ay, yogurt flavor. Ayan. Ano ito? Oh my goodness. Parang alam ko na ito. Guys, parang alam ko na to kung ano to. Ay, alam ko na ito. Ay, ay. Ano ko? Oh my gosh. Ang kapal talaga. Safe na safe, guys. Ay, makapal talaga. Safe na safe. Hindi mababasag. Ay, safe na safe talaga. <laughs> Ayan naman. Oh my goodness. Sayang ko. Iya, ano ko to.
Ayun nga. Ayan. <laughs> Ayan guys, bumili siya ng vodka kasi medyo mahal kasi dito eh. Ay, medyo mahal kasi dito. Kaya bumili kami doon. Yung mga ano namin dito. Ano to? From, kanino kaya ito? Sino kaya nagbigay ito? Ayan, salamat BFF. Wow! Ayan guys, nagpabili ako ng chicharon guys. Ayan oh. Ayan, guys. Alam niya talaga kung anong bibili niya. Salamat BFF. Ay, ito guys, from Ate Eva. Yan oh, di ba? Ay, from Ate Eva. Salamat Ate Eva. Shout out, shout out. Maraming salamat. Ayan, guys. Oh. Ay, ayan. Mura, mura lang daw kasi doon eh. Ayan. Salamat Ate Eva. Shout out. Ano kaya ito, guys? Ay, ano kaya ito? Ito guys, itatry ko bukas. Yan ang lunch ko bukas. Magluluto ako bukas. Ano kaya ito? Ay, ano kaya ito? Ayan. Buksan ko nga rin ito. Ayan. Kay from Ate Eva. Thank you so much. Ay, thank you so much. Dito ko na lang sa baba buksan, guys. Oh, ayan. Oh, wow. May bago akong ano, guys. Yan. Pwede pa naman gamitin ngayong winter. Kasi ano, yung may araw pa rin pag winter, guys. Kaya magagamit ko pa rin siya. Ano kaya ito? Ano kaya ito, guys? Sa tingin nyo, ano kaya ito? Ay, ano kaya ito? Ano? Ano kaya ito? Safe na safe talaga. Balot na balot, guys. At least, may unbox ako, di ba, guys? Di may premiere ako. Ayan. Shout out kay BFF at saka kay Ate Eva. Ay, kay Ate. Ah, what is this one? Ah. Ay, amoy pa lang. Alam ko na. Ay, amoy pa lang. Alam ko na. Ay, amoy pa lang. Alam ko na, guys. Amoy ulam. <laughs> Parang nagutom ako, guys. Alam nyo, guys, hindi pa naman ako nag-lunch. Tinapay lang kanina ang lunch ko. Kasi wala akong time na makakain na ng lunch kanina. Ay, wala akong time. Kaya nagtinapay lang ako. Ay, kaya nagtinapay lang ako. Ayan, guys, pusit, oh. Ay, pusit. Kaso nga lang nag-oil na siya.
Ay, nag-oily siya. Natapon yung ano, oil niya. Oily siya, guys. Ayan, pusit, guys, oh. Ayan. Salamat, Ate Eva, sa papusit mo dyan. Tama ba ako, pusit? Octopus to, di ba? Ah, yan. Salamat, Ate Eva. Ay, salamat. Ayan. Ang bango. Ang bango. Parang nagutom ako. Hindi pa naman ako nag-lunch kanina. Mapapaluto yata ako ng rice ngayon, guys. Ay, mapapaluto yata ako ng rice. Ay, ayan. Tapos, ayan. Tabi muna natin yan. Tapos, ito guys. Daing made from Ate Eva. Gawa niya talaga to, guys. Titikman natin ito bukas. Magluluto ako bukas, guys. Ito. Ayan. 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 Diba? Ay, diba? Ayan, guys, oh. Daing. Ayan. Ayan. Wow! Ay. Ay, ang bango, guys. Ay, ang bango. Sarap, guys, oh. Magluluto ako bukas, guys. Ay, magluluto ako. Ay, ayan, guys, oh. Ay, ayan, oh. Sarap, guys. Magluluto ako bukas nito, guys. Para ma-try ko. Ayan, guys. Ayan. Salamat, Ate Eva, BFF. Ayan, shout out, shout out sa inyo. Salamat sa inyong pasalubong. Ayan, ang dami kong pasalubong, guys, oh. Ay, ang dami kong pasalubong. Ayan. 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 Di ba? Ay, ayan. Saan pa kayo? Di ba? Ayan, shout out Ate Eva, BFF. Salamat ng marami. At mega love shout out din sa mga team dyan at saka sa mga palaging sumusuporta sa akin. Ang Team Pahid din, salamat. Ay, salamat sa palaging suporta nyo. Lahat ng team, guys, maraming maraming salamat sa lahat ng palaging sumusuporta din sa akin. Ayan, guys. Ay, salamat. Bye-bye na, guys, ha.
May titikman kasi. Bye sa inyong lahat. Bye-bye!